Hi, Um, nagunsa ka? Unsa mo na? Nagunsa ka? Okay, unsa mo imong buhaton karong adlawa? Hmm? unsa yung buhaton karong adlawa? Hmm. mo dance or mo kanta? di ba unsa yung buhaton mo dance or mo kanta? five six ah mo dance. Sige. One, two three four, five, six, seven, eight, nine, mong buhaton ba? mo dance or mo kanta? one two, three, count three four five six seven eight Yay! Yeah. Yay! Yeah. Ano niya? Mo dance na ka. Dance ko no. Okay. Yeah. One. Bebebe. Two. Three. <laughs> dance ka. Dali. Ano sa mga toko tong hindi e i-dance? Five shots. O, sige. Dali na. Dance. Ako?

naman ay muha. Kaya nanday lang, naka maglakaw-lakaw. O oh yung mga mga. Mamabalik din ka. Na, hi guys. Malipong pong kay. Hi guys. Bye-bye lang, bi. Bye-bye sa...